Isang hindi inaasahang balita ang nagbukas ng mga tanong sa international na komunidad. Ito ay ang pinakabagong plano ni Vladimir Putin upang baguhin ang takbo ng digmaan sa Ukraine sa pamamagitan ng pagkuha ng mga sundalo mula North Korea. Sa kakulangan ng mga bihasang sundalo mula sa sariling puwersa ng Russia, nagdesisyon siyang mag-recruit ng mga sundalo mula sa North Korea, kung saan ang karanasan sa militar ay kadalasang limitado sa pagtatrabaho sa mga sakahan. Pwede bang magtagumpay ang ganitong hakbang o magiging huling pagkakamali ito ni Putin? Ang plano ni Putin ay iposisyon ang mga sundalong North Korean bilang mga Russian soldiers at maghintay na lang kung walang makakapansin. Ngunit may mga ulat na ilang North Korean soldiers ay nagdesisyon ng tumakas patungong Ukraine bago pa man magsimula ang digmaan. Ano ang magiging epekto ng hindi inaasahang hakbang na ito? Maaari kaya nitong magdulot ng mas malaking problema kay Putin? Habang nangyayari ito, nagpatuloy ang suporta mula sa mga bansa ng NATO sa Ukraine na nagbigay ng halos $240 billion mula nang magsimula ang digmaan noong Pebrero 2022. Bahagi nito ang direktang tulong pang-ekonomiya, pati na rin ang mga donasyon ng mga armas, kagamitan at pagsasanay sa mga tropa ng Ukraine. Ang halaga ng tulong na ito ay malapit na sa kabuuang militar na badyet ng Russia sa nakaraang 3 taon. Dahil dito, nahirapan ang Russia sa pag-abante sa Ukraine at maraming mga pagkatalo ang kanilang naranasan tulad ng kabiguan sa Kharkiv na nagresulta sa pagkatalo ng hanggang 70,000 sundalo. Bago pa man magsimula ang 2024, nagdesisyon ang Ukraine na magsagawa ng isang opensiba at tumawid sa mga hangganan ng Russia, partikular sa Kursk. Sa kabila ng matinding banta mula kay Putin ng mga nuklear na pagsalakay, nakapasok ang mga tropa ng Ukraine nang hindi gamit ang mga armas na ibinigay ng NATO. Dahil sa kakulangan ng paghahanda ng Russia, hindi nila naagapan ang opensiba ng Ukraine. Ang mga conscript o mga sundalong itinalaga para sa serbisyo ay hindi rin nagamit ng Russia tulad ng inaasahan. Dahil sa mga batas na itinaguyod mula pa sa panahon ng Soviet Union, hindi pinapayagan ang mga conscripts na lumahok sa mga labanan sa ibang bansa, kaya't hindi sila gaanong sinanay o pinaghandaang maayos para sa labanang ito. Ngunit paano ito nakatulong sa Russia na magtangkang humingi ng tulong mula sa North Korea, isang bansa na matagal ng kaalyado ng Russia? Ang North Korea ay patuloy na nagpapalakas ng produksyon ng mga artillery shells na magagamit ng mga armas ng Russia.
Ayon sa isang ulat mula sa South Korea noong Pebrero 2024, ipinadala ng North Korea sa Russia ang halos 9,152,000 mm artillery shells sa nakalipas na 6 na buwan. Walang indikasyon na tumigil ang kalakalan o may mga hindi pa naitatag na shipments patungong Russia. Sa madaling salita, tinutulungan ng North Korea ang Russia sa digmaan sa pamamagitan ng pagpapalakas ng ilan sa mga kalamangan nito. Ano nga ba ang makukuha ng North Korea mula sa kasunduan? Bagaman hindi inihahayag ang mga kasunduan ng Russia, China at North Korea, malamang ay binibigyan ng Russia ang North Korea ng pagkain at iba pang mahahalagang gamit bilang kapalit. Noong Hunyo ng taon, pumirma ang North Korea at Russia ng Mutual Defense Pact na nangangako silang ipagtanggol ang bawat isa. Bagamat wala namang direktang banta sa teritoryo ng bawat isa, lumabas ang epekto nito nang magsimula ang invasion sa Kursk. Ayon sa isang ulat noong Oktubre 15, 2024, nakitang ipinapadala ang 3,000 tropa mula sa North Korea patungong Russia at tinatayang tataas ito sa 10,000 o 12,000 tropa. Ano ang plano ng Russia para sa mga tropang ito? Maaring gamitin sila upang protektahan ang Kursk, isang rehiyon na pinaniniwalaang may banta sa seguridad ng Russia. Kung magpapadala pa ng higit sa 50,000 sundalo mula sa North Korea, makakakuha ang Russia ng pahinga sa mga laban at magagamit nila ang mga ito sa pagpapalakas ng depensa sa mga hangganan. Ngunit may ilang isyu sa plano ng Russia. Bagamat malaki ang army ng North Korea na umaabot sa 1.5 milyong sundalo, ang kanilang training ay nakabase pa sa lumang sistema at kulang sa modernong kagamitan. Dahil dito, hindi sigurado kung magiging epektibo ang mga sundalong ipinapadala nila. Isa pa, mahirap ang komunikasyon sa pagitan ng mga tropang North Korean at Russian dahil hindi nila kayang magkaintindihan sa wika. Pwede kayang magtagumpay ang plano ni Putin na gamitin ang mga sundalo ng North Korea sa digmaan o magiging hadlang ang mga isyung ito? Ayon sa mga ulat, malaki ang posibilidad na ang mga sundalong ipinadala sa Russia ay mga tapat at may kakayahan, kaya't sila ay itinuturing na safe bets na babalik sa North Korea pagkatapos ng digmaan, maliban na lang kung sila ay malalagas. Para sa kanila, ang paglilingkod sa Russia ay isang pagkakataon upang makalabas ng North Korea at makakuha ng mas mataas na posisyon sa lipunan. Kung hindi sila mamatay sa digmaan, maaring magbukas ito ng mas magagandang oportunidad sa trabaho at mas mataas na respeto para sa kanilang pamilya.
Ngunit may presyo rin ang lahat ng ito. Ayon sa mga testimonya ng mga North Korean na tumakas, ang isang sundalo ay kumikita ng mas mababa sa $1 kada araw. Sa kasunduan ng Russia at North Korea, ang sahod ng isang sundalo mula sa Russia ay napakababa at karamihan nito ay napupunta sa gobyerno ng North Korea. Ngunit ang isang taon ng paglilingkod sa digmaan ay maaring magbigay sa sundalo ng $1,500 hanggang $2,500 na isang malaking halaga sa North Korea. Sa kabila ng mga benepisyo, hindi rin ligtas ang mga sundalo. Ayon sa mga ulat, ang mga North Korean ay kasali na sa mga operasyon sa Kursk, isang lugar sa Russia. Hindi maganda ang kanilang performance sa laban dahil hindi nila kabisado ang lugar at may mga hadlang sa wika. May mga North Korean na namatay na habang lumalaban para sa Russia at marami pang iba ang malamang na mawawala kung magpapatuloy ang alyansa ng Russia at North Korea. Gayunpaman, may ilan sa mga sundalo na maaring nag-iisip ng pagtakas. Ayon sa mga ulat, may 18 sundalong North Korean na ang tumakas mula sa Kursk. Maaring ang ilan sa kanila ay nagdesisyon ng mag-defect dahil sa hirap at panganib ng digmaan. Karaniwan, ang mga nagtatangkang tumakas mula sa North Korea ay dumadaan sa China o Russia, ngunit sa pagkakataong ito, ang Ukraine ay nagbigay ng bagong oportunidad. Kung magtatagumpay ang mga sundalo sa kanilang pagtakas, magiging desisyon ng mga autoridad ng Ukraine kung paano sila tutulungan. Kung matuloy man ito, magdudulot ito ng malaking pagbabago sa kanilang buhay at maaaring magbigay inspirasyon sa iba pang mga sundalo na magtangkang tumakas. Sa ngayon, ang mga sundalo mula sa North Korea ay patuloy na nakikibaka sa Ukraine at mahirap matukoy kung gaano karami ang magtatagumpay o matatalo sa digmaan. Isang malaking tanong ang kung magpapatuloy ba sila sa paglilingkod sa Russia o kung ilan sa kanila ang magtatangkang tumakas para magkaroon ng mas magandang buhay. Ang pagkakaroon ng mga sundalong North Korean sa Kursk ay nagdudulot ng malaking epekto sa alyansa ng Russia at North Korea. Kung ang mga sundalong ito ay magdesisyon na tumakas at mag-defect patungong Ukraine, ano ang magiging kahihinatnan para sa mga plano ng Russia? Isang malaking dagok ito sa kanilang layunin na makuha muli ang mga teritoryo sa ilalim ng kontrol ng Ukraine. Maliban dito, magpapakita ito na ang mga sundalong North Korean ay hindi kasing tapat ng inaasahan ng Russia. Ano ang epekto nito sa relasyon ng dalawang bansa? Ang sitwasyon ay magdudulot ng malaking pagkatalo para sa Russia sa mga aspeto ng ekonomiya at politika.
Halimbawa, ang Russia ay nagbabayad ng malaki para sa mga sundalong North Korean, kung saan iniulat na higit sa 200 milyong dolyar kada taon para sa 10,000 sundalo, pati na ang mga supply tulad ng bigas. Kung magdesisyon ang mga sundalo na hindi lumaban o mag-defect, ang mga pondong ito ay magiging sayang lang na nagiging sanhi ng malalang financial loss para sa Russia. Paano nila ibabalik ang mga resources na ito kung hindi sila magtatagumpay sa kanilang layunin? Ngunit ang mas malaking issue ay ang epekto nito sa reputasyon ng Russia at North Korea. Kung magkaproblema ang mga sundalong North Korean sa kanilang misyon at mawalan ng tiwala ang Russia sa kanilang kakayahan, maaari itong magbukas ng pinto para sa pag-aalangan sa kanilang relasyon. Bakit ito mahalaga? Dahil ang Mutual Defense Agreement ng dalawang bansa ay nakabatay sa pagpapalitan ng mga resources at suporta, at kung mawalan ng tiwala ang Russia sa North Korea, ang alyansang ito ay maaaring magbago. Maaari bang magkaroon ng mas malaking epekto ito sa mga susunod na hakbang ng Russia sa digmaan? Pwede rin itong magdulot ng tensyon sa China. Bagamat ang China ay isa sa mga kaalyado ng Russia, ang pagkatalo ng Russia sa digmaan ay maaaring magbukas ng pagkakataon para sa China na mag-isip ng ibang direksyon. Ang relasyon ng China at Russia ay hindi ganap na matatag, at ang pagkatalo ng Russia ay maaaring magdulot ng paghihiwalay sa kanilang mga interes. Ano ang epekto nito sa pangmatagalang alyansa nila? Kung magpatuloy ang digmaan, maaari bang magsimulang lumihis ang mga bansa na kaalyado ng China patungo sa mga kasunduan sa NATO at iba pang mga kaalyado? Nasa Ukraine ang desisyon kung tatanggapin nila ang mga North Korean defectors mula sa South Korea. Kung magtatagumpay ang mga bagong boluntaryo sa pagpapabalik loob ng mga North Korean na sundalo mula sa Russia, maaari itong magdulot ng serye ng mga pangyayari na magbibigay pabor sa Ukraine at makapagdudulot ng pinsala sa reputasyon ng Russia at China sa larangan ng geopolitika. Maaari rin itong magdulot ng malaking pagbabago, partikular na sa pagligtas ng libu-libong buhay. Ano sa tingin ninyo? Paano kaya maaapektuhan ang relasyon ng North Korea, Russia at Ukraine sa mga pangyayaring ito? Ibahagi ang inyong opinyon sa comments section below at salamat sa panonood.